Yun mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Kakatapos lang gumawa ng mga debuntot mga kamatik dahil sa ang bilis maubos. Sunod-sunod yung bili, kaya ngayon lang tayo nakalabas. Ngayon mga kamatik, magpapalipad ako ng isang klaseng debuntot na medyo malaki mga kamatik. Dito sa setup ko na mga kamatik. Lalagyan ko muna ng tali. Ito yung debuntot na malaki mga kamatik. Lalagyan ko muna siya ng tali mga kamatik. Yan mga kamatik, ito. Ayan. Yan yung paliliparin natin mga kamatik na mahaba at malaking debuntot mga kamatik, pero iba yung kanyang palikpik. Umpisa na natin mga kamatik. Simple lang ang magpalipad pagka may hangin. Larga. Tapos hila mga kamatik. Larga uli. Tapos hila. Larga. Hila. Mga kamatik, ganun lang. Kita mo, nasa, nasa area na. Larga. Hila. Ayan mga kamatik, oh. Lumilipad na siya. Ayan, sinum ko na mga kamatik. Dahil sa lumilipad na, ganun lang magpalipad. Larga, hila mga kamatik. Larga, hila. Larga. Hila mga kamatik. Ayan na, nasa area na siya mga kamatik. Ganun lang magpalipad ng saranggola. Hindi na kailangan itakbo mga kamatik. Kasi once na itatakbo pa, maaari ka pang matalisod, masira pa yung saranggola mo. Ito naman ay larga hila lang, sabay lang sa hangin. Ayan. Ayan, medyo malakas yung hangin mga kamatik. Kaya napataas kagad natin. Ngayon mga kamatik, kung ilalarga niyo yan, para mataas agad, larga. Hila uli mga kamatik. Ayan mga kamatik. Pagka alam nyo na mahina hangin, hilahin na ng hilahin pag ganyan. Ayan. Tapos pagka tumaas na uli, larga muli siya mga kamatik. Larga. Tapos hilahin uli mga kamatik. Ganun lang magpalipad ng saranggola na hindi na kailangan itakbo mga kamatik. Isabay na lang sa hangin mga kamatik para hindi kayo mahirapan magpalipad. Pagka malakas hangin, sabay lang. Larga hila lang gagawin mga kamatik. Ayan, ito yung fighter natin na malaki mga kamatik.
Ayan mga kamatik. Ganda tignan sa ere mga kamatik. Ayan mga kamatik, dahil sa medyo malaki to, sa kumpara na ti, ano, yung maliit na na dibuntot mga kamatik, ito mabigat. Yan, katulad dito mga kamatik, nakikita nyo yan. Humihina hangin at parang siya bumaba. Hila-hilahin nyo lang. Ayan, kaya. Ayan mga kamatik ang ating saringgola dibuntot na malaki mga kamatik. Iba yung kanyang porma sa palikpik. Ang palikpik niya nasa dalawang gilid. Kasi ang maliit nasa baba. Ito nasa taas, dalawang gilid. Ayun mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo na itong ating malaking debuntot mga kamatik. Hanggang dito na lang ulit tayo mga kamatik. At kinabukasan naman, tetesting lang tayo ng iba pang design na guryo, ay, na saringgola mga kamatik. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.